Ayan, pupunta kami ngayon sa school para i-enroll na si Mariam at si Usman. At kung makikita nyo pala, ay nakasakay kami sa rickshaw. Ayan, kasama namin pamangkin ni Adeel, saka si Ami. Wala yung sasakyan namin kasi bigla ang umalis si Abu. Pumunta sa village. Tapos ayan, andito na kami sa loob na school. Ang dami nga mga trabahador ngayon dito. Ayan, mga gumagawa-gawa sila sa school, mga nagpipintura, ganyan. Tapos, ikwento ko pala sa inyo dito, yung mga teacher pala dito, ano, hindi sila nag-uniform. Di ba sa atin ang mga teacher may mga uniform? Dito hindi. Ano lang, Pakistani clothes. Ayun, yung parang ganun sa suot nung dalawang nabidyohan na yun. Ayun, ganun lang. Ayun, ganyan kay Ami, Pakistani clothes. Kaya nga lang, walang kulandong na ganun kay Ami. Walang nakataklob na ganun kalaki. Basta Pakistani clothes lang yung suot ng mga teacher dito. Kaya minsan, nalilito ako kung sino ba ang teacher o sino ba ang bisita lang, <laughs> gano'n. Kasi hindi mo malalaman kung teacher na ba yung kaharap mo. Baka mamaya eh dumalaw lang sa anak, gano'n. O tapos ayan sila, o hilong-hilo ang video natin ngayon kasi ang nagbibideo ay yung pamangkin ng asawa ko. Kasi nahihiya ako pagka ako nagbibideo. Pinagtitinginan ako lalo eh. Nahihiya rin si Usman at si Mariam para rin ano, lulubog sa kinakatayuan. Tapos ayan, ganyan ang itsura sa loob ng school. Oh. Kung makikita nyo, ay malawak din naman ang eskwelahan dito. Ayan, oh, malawak. Tapos ayan, natutuwa ako may nagtitinda. Oh, mag-ina sila. Tapos syempre, alam niyo naman kahit saan ako mapadpad, dalanghita ang aking hinahanap-hanap. Ayan. <laughs> Ayan, oh, namumunga sila. Oh, ang dami. Oh, mga kamag-anak ng dalanghita yan. Ano, iba itsura niya, pero mukhang dalanghita. Pero hindi siya dalanghita. Mga kamag-anak ng dalanghita. Pero ito yung isang puno, ay sure na sure ako dalanghita ito. Ito, asa na ba? Tagal naman. <laughs> Ayan, oh, dalanghita yan, di ba? Oh, dalanghita yan. Tuwan-tuwa ako, nakita ko dalanghita. Nako, ano, buti na lang may bakod. Alam niyo. <laughs> Sigurado kung walang bakod, nako, oh, tignan niyo, oh, pati sa baba, oh, ang daing bunga. Oh, nako, talagang naaakit na naman ang aking mga mata't kamay. <laughs> May bakod kasi. Tapos ayan, oh. Ayan, oh. Mga kamag-anak ng dalanghita yan, di ba? Ganyan ang hilig nilang kinakain, yung kamag-anak ng dalanghita na yan, yung may matabang yan eh. Meron pang ganyan na mapakli eh. Tapos ito parang suha naman ito. Medyo malalaki sila, eh, parang suha. Tapos ayan, akala ko naman ito orange. Basta magkakamag-anak lang sila. Tapos ayan, tapos na, na-enroll na namin mga bata. Ang binayaran pala namin ay bawat isa ay 4,375 lang. Ayan, murang-mura. Tapos ayan, uwian na. At si Mariam nga, uuwi na lang kami. Abe, nagpabili pa ng ice cream sa biyanan ko. Kaya ayan, bibili muna sila. Dito pala ay pag-uwian na, ang unang pinapauwi ay yung mga maliliit. Kaso, naiipon din sila sa gate kasi nga pag wala pang sundo, hindi pinapalabas. Kaya naiipon sila sa gate. Ang ingay-ingay nila. Ang cute na mga bata rito. Mahalos magkakamukha kaya tuwang-tuwa ako talaga.